Hello guys, welcome to Todays Topic T V. Isang tindahan sa Cabanatuan City ang pinasok at sinalisihan ng dalawang magnanakaw dakong five forty-four ng umaga. Makikita sa video ang pagpasok ng dalawang lalaking naka-gray at kulay blue na damit na bumili ng sigarilyo.
Ano sa'yo? Isang po ba? Black. Lima lang. Black din.
Inasistehan naman ng mga tindero ang dalawa. Habang si nanay ay abala sa pag-aayos ng paninda. Maya-maya pa ang isang lalaki ay sumilip ng bahagya sa loob. Sabay tingin at pabulong sa kanyang kasama. Marahil ay alam na nito kung saan nakalagay ang bag at perahan ni nanay dahil sa kanyang pagsukli. Maya-maya ay lumabas na ang dalawa. At dahil wala ng customer, sumunod ding lumabas ang dalawang tindero. Maya-maya ay sumunod din si nanay para mag-ayos ng kanyang mga display sa labas. Ang dalawang lalaki ay tumambay muna sa labas ng tindahan. Maya-maya pa nang makita niyang abala si nanay sa pagdi-display sa labas ng tindahan. Tumayo ito at pumasok sa loob. Nagpalinga-linga muna ito bago dumiretso sa loob. Habang ang kanyang kasama naman ay nag-aantay sa labas para tumingin kay nanay. Maya-maya pa ay pinaandar na nito ang motor. Habang ang kanyang kasama ay matagumpay na nakuha ang bag sa loob ng tindahan. Pagkalabas nito agad itong umangkas sa motor at tumakas palayo.
Ayon sa mga biktima, noong June four pa umano nangyari ang nakawan at nakipag-ugnayan na rin daw sila sa mga pulis, subalit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin naaksyonan ang kanilang reklamo. Aabot sa one hundred thirty-two thousand pesos, isang Oppo cellphone, mga I D at credit cards ang natangay ng dalawa. Sa makakakilala sa mga taong ito, huwag mag-atubiling ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan, magbibigay din daw sila ng pabuya kung sino man ang makakapagturo dito.